Ikatatlumput isa ng Oktubre, taong isang libo't limang daan at labing pito. Ipinaskil ng pari at eskolar na si Martin Luther ang siyamnapu't limang sanaysay sa pintuan ng Castle Church, ang naging mitsa upang maganap ang reformang Protestante. Ang siyamnapu't limang sanaysay sa kapangyarihan at bisa ng indulhensya o ang ninety-five Theses on the Power and Efficacy of Indulgences ay isang protesta laban sa pang-aabuso ng mga kaparian sa kanilang mga karapatan, lalo na't dahil sa pagbebenta ng indulhensya upang di umano'y mabawasan ang parusa sa kabilang buhay ng mga bibili nito. Ito ang naging dahilan upang isulat na ni Luther ang mga sanaysay na isinalin sa Aleman mula sa Latin na kumalat sa iba't ibang parte ng Europa. Ngunit hindi siya natinag mula sa mga utos ng Santo Papa at ng Emperador na itakwil ang mga kasulatang ito, kahit na isinabatas na pwede siyang patayin ng walang parusa. Dito nagmula ang katawagan ng Protestante, nang tuligsain ng mga sumusuportang maharlika ang utos sa pagpatay kay Luther at kanilang ipinrotesta na mas mataas ang kanilang pagpanig sa Panginoon laban sa kanilang emperador. Paunti-unti itong ginamit sa mga taong pinaniniwalaan na dapat magkaroon ng reforma ang simbahan hanggang sa sumiklab na ang reformang Protestante na nag-iba ng daloy ng kabihasnan sa kanluran ng mahigit tatlong siglo.